Tikman ko masarap na, tama ng timpla eh.
Ano?
O, tama ang timpla. Kanina tama ng timpla eh. O, yan, tama yan siguro. Naku, hanggang di maubos, hindi makasagot.
Wala akong masalasahan na eh.
Sa ano?
Ewan ko. Wala akong malasahan. Ano nangyayari sa akin? Ba't wala na akong panlasa? Nga, tikman natin yung baboy. Kung baka nasa baboy yung, yung sarap. Nga. Hmm. Nasa baboy nga yung sarap.
Di putang hayop na ito. Hindi man kita makita. Ayaw na.
Ayan. Ha? Ayan.
Bakit? Ang mukha mo wala.
Dito. Yan habang naghahalo.
Ah, hindi ang mukha mo. Wala ang mukha mo ah. Naghahalo ka lang.
Doon ka, doon, doon, doon. Atras ka doon para makita lahat. Doon pa.
Ay, hamag ka.
Ayan.
Ah, talaga, hay.
Ayan. Magpapapansit tayo kasi last na ano ngayon, pansiyam na. Last na dasal. Kaya magpapapansit tayo. Kailangan nilang ano, kumain ng pansit. Huwag kang tawa ng tawa. Maalog yung cellphone, huwag kang tawa ng tawa. <laughs>
Hamag ito.
Pag tumatawa ka pa, maalog yung cellphone. Huwag ka muna tumawa, mamaya na. Kailangan seryosohin natin ito pagluluto. <laughs>
Wala na sabaw.
Meron pa yan, oh. Sa ilalim.
Lalagyan natin paminta.
Paminta.
Paminta, saka ilagay mo na yung gulay na maluto dyan.
Ah.
Ayun ang gulay. Maghintay ka muna, pero wala pang video.
Itong gulay, lalagay na.
Oo, teka, talagyan natin paminta.
Lalagay na, oh.
Oh, sige.
Ito yung video, sino ang bibidyohan mo? Doon, doon ka, doon, doon.
Planggana. Sige.
Ayan. Ah, bagong planggana.
Si ate yan, mga balde pa, may balde pa yan.
Hello Kitty pa.
Ay, ba't huwag mo akong kalabitin.
Hello Kitty. Mamaya na, Rocky. King, mamaya na, King. Nag-aano kami dito, seryoso kami pagluluto dito. Dandahan, baka, baka, baka matapon.
Kung ano ang kulang, konting toyo.
Oo, tat tatabang ko kasi nalagyan ng tubig.
O, toyoan mo na, dali ah. Saka yung ano, langis.
Kunin mo na yung tauyo. Ayan o. Sige, itago mo na yun dyan sa baba. Oh. Huwag mo na doon. Diyos ko po. Sige. Ayun mo na.
Kunti nga lang yan eh.
Oh, tama na yan. Yung langis na. Oh, sige, tarago mo na yan dyan.
Mm.
Sige, punuin mo yan. Wala na, dali. Sige, palibot. Sige. Oh. Mamaya ipasok mo na sa loob.
Ah, boss!
Nagpapadidyo.
Ayusin natin kasi mga mamaya gutom na gutom na yung kakain nito.
Ah, di ubos yan.
Matatanda na. Matatanda na, bawal sa kanila maalat. Kaya titikman muna natin to. Bago sila, mauna muna tayo. <laughs> Baka maalat eh. Kaya kailangan natin, ano natin ng timpla. Yung tama. Yan, masarap nito. Kikita ba ako? Nag-aalo?
Oo. Oo.
Hello mga kabayan. Araw na na tayo ng bagyo.
Hoy, dadaanin mo na. Dami pa na natapon.
May bagyo tayo ngayon. Kaya lang tayo magpa ano.
Oh, kinakalabit na ako nito. Bakit? Saan tayo pupunta? Nag-uulan. Oh, dahil na naluto yung huli, naluto. Kaya oh, naluto na. Maputla, ang, ang tawyo hindi mapula.
Bang kulang ba?
Oh, tikman mo na ito, ba't maalat?
Ano natin?
Kanina tikman ko, masarap na, tama na timpla eh.
Ano?
Oh, tama na timpla? Kanina tama ng timpla eh. Oh, yan, tama yan siguro na. Naku, hanggang di maubos, hindi makasagot.
Wala akong masalasahan na eh.
Sa ano?
Ewan ko. Wala akong malasahan. Ano nangyayari sa akin? Ba't wala na akong panlasa? Nga, tikman natin yung baboy. Kung baka nasa baboy yung, yung sarap. Nga. Hmm. Nasa baboy nga yung sarap.
Di putang hayop na ito. Gusto lang pala magtikim ng baboy.
Walang baboy yan. Tikman ang baboy na. Hmm.
Sa mo isang daan lang ang baboy. Saka, ang pitso, ano kung magkano yun? Hindi lang malaki ang pinili. Tinipid-tipid mo.
Ano natin kasi hindi pa ano ang gulay. Ito.
Sige.
Makikita naman ni Ninya ito.
Hmm.
Ninya. Kaya mag-ito kalahati na.
Ano yun?
Kalahati nahulog, tatlo. Parang tatlo.
Nangihingi yung ano natin, mga kaluluwa dyan.
Ah, hinihingi ba?
Mm. Yung nangihingi yun. Ganyan, hindi mo na kailangan damputin yun sa kanila na yan. Nangingi yung mga ano yan, mga ligaw na kaluluwa. Oo, ah, ba't nakagano na yung video mo?
Hmm.
Yan, ganyan. Kikita ba ako?
Oo, oo.
Yan, ganyan. Mga kabayan ha, oh. Oh. Sarap yan. Pag kami nagluto dito. Mm. Ah, dapat may ano siyasayaw.
Hindi sumayaw ka, alam naman sumayaw ako.
Oh, panggang style.
<laughs>
Oh, panggang style.
Dito lang ako nakalaba, bukas na yung labahan ko dyan. May hinubad pa si Bading dyan, oh.
Hindi na lalagyan ng ano, kinato, ano?
Oo.
Hindi na lalagyan ng tubig.
Hindi na. Malambot na lahat.
Ayan. Tikman natin.
Kangtong na wala, maputla. Pero ang dami ng tao yung nag...
Oo nga, putla pa.
Hindi kambal nga, maputla din yung luto kahapon. Nasa...
Tikman nga natin kung ano na yung lasa.
Bakit para ako nakatikim ah. Hindi. Nakikita ko siya nasa vlog.
Hmm? Hindi man ako nagbibidyoan, no? Ano?
Oo, nabibidyoan ka, oh, kumakain, oh.
Hindi pa luto yung gulay. Ano?
Ano na, sarap na.
Ha? Okay na? Okay na? Yung gulay, hindi pa ano eh. Luto.
Wala naman apoy eh.
Hmm? Patay.
Wala na gas.
Baka wala ng gas. Wala na. Hmm. Wala nang gas. Naubusan pa kaming gas. Hmm? Wala na. Hmm.
Um, babayad tayo si Romel.
Wala na ta wala na kaming gas. Naubusan na mga kabayan.
<laughs>
Wala na kaming gas. Di mo natatawa na si mama yo.
Basta naluto.
Ah. <laughs> Mabuti naluto yung pansit namin. Wala na pala gas ha na yan.
Ah.
Woo! Halo ako ng halo, wala na pala gas. Ano ba naman tumamay na to? Ewan ko, bahala na kung anong kalabasan nito. Okay naman na ata kasi parang yung gulay hindi pa ano eh.
Ang iba nga malutong.
Ha? Yung gulay kahit hindi ano, kahit hindi pa ganong luto.
Sabay ko ilaw. Hoy! Sige lang lang. Wala, bakit? Eh, kasi naubos ang gas, matigas pa ang gulay.
Sayang eh.
Hmm, yan. Sakto, basta naluto. Si gulay lang, sakto.
Pwede na yan.
Sabihin mo kay Kayla, wala nang gas.
Sabi mo wala nang gas, okay na.
O, takpan natin, takpan mo yung maluto ang gulay.
Ano, tatakip mo sa ba?
O, Nonoy, kumuha ka ng ano, pansit, masarap. Masarap sa luto ni Kambal.
Ano?
Oo.
Masarap sa luto ni Kambal.
Ano lang?
Ito, natikman ko luto ni Kambal.
Ano masarap?
Ito.
No? Patayin ko tika ito.
Kaya luto, itatapon ng sabaw, tapon mo na. Ito, ma'am.
Oo, luto na. Okay na to. Bye-bye na, bye-bye.
Good.
Bye na. Oy, makikita ka dito sa video. <laughs>
So, bye-bye. Good luck. Nagluto na katas mo kami. Ilaw pa ang ano, kanya repolyo, hot cook lang.